Positibo umanong muli si Justin Brownlee sa isang gamot ayon sa report. Dasal ng source, 3 buwan lang sana umano ang magiging suspension ni Brownlee mula sa FIBA kung papatawan ng suspension. Ilang netizen nangangambang gagamitin umano ulit ng China ang issue para bigyang katwiran ng kanilang pagkatalo sa Gilas sa Asian Games. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos ang dikdikang bakbakan sa PBA sa laban ng Barangay Ginebra at TNT Tropang Giga, muling umugong ang pangalan ni Justin Brownlee. Sa kasamaang palad, hindi magandang balitang lumabas tungkol sa kanya. Ayon sa report ni Snow Badua, positibo umanong muli si Brownlee sa recreational drug at posible umanong mabigyan ng suspension mula sa FIBA. Narito ang report. Tutukan natin ang report ni Snow Badua sa kanyang column sa Spin. Inilahad ng source ng Spin na nagpositibong muli ang resident import at naturalized player ng Gilas Pilipinas na si Justin Brownlee, kaya nahaharap sa panibagong suspension kapag nakumpirma na ang resulta. Naabisuhan na ang World Anti-Doping Agency at World Basketball Body na FIBA tungkol sa positibong pagsusuri at ia-anunsyo ang resulta anumang oras, dagdag ng source. Okay, so mga ka-playoffs, hindi natin alam kung gaano katotoo ang balitang to ha, pero dahil sensitibong issue naman to, hindi ito lalabas sa media, particular kay Snow Badua, kung walang apoy, sabi nga nila, di ba? Anyway, mabigat na naman ang haharapin dito ni Justin sakaling totoo yung issue. Dati na kasi siyang nasuspende ng FIBA ng dahil sa isang substance. At dahil naabisuhan na ang FIBA, posible na pinag-aaralan na nila ngayon ang gagawing aksyon kay Brownlee. Kung mangyayari yan, tagilid na naman ang Gilas Pilipinas kung tatagal ang magiging suspension. Sakaling may suspension talaga mula sa FIBA, di ba? Kung 3 months lang naman gaya ng dati, pasok pa rin siya sa Gilas sa Asia Cup ngayong July 5 to 17. Kung lalagpas pa dun sa 3 months na dating suspension niya, yun, may problema na tayo dun. Mawawala ng Gilas na isang Brownlee dito sa FIBA Asia Cup. Mabigat na naman to kung tutusin, di ba? So hopefully hindi ganun katagal ang ibibigay ng FIBA in case lang naman na magbaba ng suspension talaga. Kasi base sa source ni Snow Badua, nasa FIBA na ang lahat ng document tungkol dito. Of course, kung sakali, andyan naman ang ilang naturalized player natin, si Ange Kouame, si Jordan Clarkson. Pero may chemistry kasing nabuo sa hanay ng Gilas kasama si Brownlee. So yun yung challenge in case na hindi talaga pwede si Brownlee dahil sa issue yan. Sa patuloy na pahayag ng source ni Snow Badua, naniniwala ito na hindi ganun katindi ang magiging effect ng nasabing issue kay Justin Brownlee. Dagdag niya, hindi umano ito performance-enhancing drug na ipinagbabawal ng FIBA sa atleta. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin ang sinabi ni Anonymous sa report ni Snow Badua sa Spin. Sana 3 months na lang ulit ang suspension kasi hindi naman performance-enhancing drug yung nag-positive sa kanya. Tinuturing lang ito bilang isang recreational na gamot at may reseta na sa US sa cannabis bilang pain reliever. Ayun na nga, sana ganun na lang kasi ginagamit lang naman yung naturang gamot sa paglilibang. Hindi siya ginagamit for medical reason.
Ibig sabihin, walang issue nangyari kay Justin na na-dislocate ang kanyang kanang hinlalaki dito sa PBA. Parang hindi naman ata kasama yun sa issue. Walang problema doon. Again, ulitin lang natin. Kung 3 months na masususpend ulit si Justin, tapos na yun hanggang June, pwede na siya sa Gilas by July. Ang problema kung hindi ganun ang magiging appreciation ng FIBA. Kasi pangalawang beses na nilang bibigyan ng ganitong suspension si Justin kung sakasakali, di ba? Anyway, assuming na 3 months talaga, siguro gaya ng dati, walang gagawin si Brownlee kung hindi magpalakas at magpahinga ulit. Hindi siya pwede maglaro eh. Dahil dyan, naniniwala tayo na mababawi niya na walang lakas sa kanya bunga ng matinding laban mula nung nakaraang taon sa Pelita Jaya sa Indonesia, sa Gilas Pilipinas, sa PBA, Gilas ulit and PBA ulit. Grabe dinaanan ni Justin ha, walang pahinga talaga. Kaya makikita mo sa kanya yung pagod sa bakbakan eh. Bunga ng issue sa recreational drug na umano'y kinasangkutan ulit ni Brownlee, nangangamba naman ang ilan nating netizen na baka gamitin ng China ang issue para i-justify ang pagkatalong nalasap nila sa Gilas sa Asian Games. Matatanda ang nilaspag ng Gilas ang kuponan ng China sa semis bago pa nito harapin ng Jordan sa final. Narito ang pahayag. Tutukan natin si Anonymous sa kanyang official Twitter or X account. Pipick upin to ng Chinese media para i-validate o i-cover up ang narrative nila nung Asian Games. Just another evidence to justify yung pagkatalo nila na pwede nilang ibato sa atin. Well, para sa akin, wala naman tayong makukuha maganda sa <laughs> China, di ba? Lahat na lang ginagawa nila ng issue kasama ang West Philippine Sea. Ayaw nilang natatalo sila pero talo naman talaga. Hahanap at hahanap talaga sila ng butas para mabigyan ng hustisya pagkatalo nila dito sa Asian Games. Di lang sila nakapalag sa World Cup eh, kasi wala namang issue ang Gilas noon. Hindi katulad na nangyari sa Asian Games. Tinest nila si Justin at ayun, positive sa isang substance na naging rason para mabigyan ng suspension ng FIBA. Again, ang dasal natin siguro ay sana 3 months na lang ulit ang suspension kung mabibigyan talaga ng suspension ha, para makasama pa siya sa hanay ng Gilas sa paparating na laban nito sa FIBA Asia Cup na gagawin sa Jeddah, Saudi Arabia ngayong August 5 to 17. So guys, maraming maraming salamat.